Sa ngayon, kung hindi namin mabenta yan at mabulok yan sa aming warehouses, eh walang value yan. 3 piso na lang per kilo yan.
Pag-iwas na bumaba ang quality value. Ito ang layon ng Department of Agriculture kung bakit minamadali na rin ng ahensya ang pag-dispose ng bigas sa warehouse ng National Food Authority. Ang P20 Rice Program ay mula sa 33 pesos na kada kilo ng bigas sa mga local government unit. Kalaunay naging 29 pesos na inilunsad sa Kadiwa ng Pangulo Store at ngayon mapapalitan na ng programa ng 20 pesos kada kilo.
So technically, we have, in any situation, even in private industry, ang tawag dyan is move out sale. Bargain. 50% off, 100% off, 30% off, call it what you may. That is the reality.
Ayon pa sa kalihim, tinatayang aabutin ng 10 hanggang 12 billion pesos ang posibleng maging lugi sa P20 Rice Project na ito. Subalit mas mainam na aniya ito kaysa mas bumaba pa sa 3 pesos per kilo ang maging value ng bigas o umabot sa kasukdulan na hindi na ito mapakinabangan kung tumagal pa at abutan ng pagkasira. Paliwanag din ni Secretary Laurel na pinag-ugatan rin ng P20 project na ito ay noong inilapit niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagiging problema sa mabagal na paglalabas ng bigas sa NFA warehouse.
At a certain point in time, na nagpa-update siya sa akin na, "Oh, kamusta ka?" Ko, "Mabagal, matumal pa rin, sir, eh." Sabi niya, "Eh kung ganyan lang, eh, ibenta mo na yan ng mura para lang ma-move out mo na yan." Sabi ko, then parang napag-usapan in the discussion is, ibenta na natin ng 20 para tumakbo na yan. Kasi 32 na eh, di ba? Para sigurado tumakbo, eh, ibaba na natin. At syempre, kasama na rin doon siguro na masaserve na rin yung pangako, at least to try, di ba? So, yun ang nangyari.
Samantala, nilinaw ng DA na bilang paghahanda sa pag-roll out ng 20 pesos per kilo ng bigas, pansamantala nitong inihinto ang pagbebenta ng 29 pesos per kilo sa ilang piling Kadiwa outlet.
As I said, the original design of this is actually P20 ang original design nito from the start. But during that time nga, sa sobrang taas ng presyo na umaabot ang bigas na 60 pesos, 64 peso, tapos ibibigay mo ng 20, di ba, ang layo eh.
Kaya naman ayon sa kalihim, ang pagbaba ng 20 pesos per kilo ng bigas ay napapanahon na rin dahil sa pagbaba na rin ng presyo ng bilihin sa world market. Ayon sa DA, kung hindi man pahintulutan ng COMELEC ang exemption ng launching ng P20 sa piling Kadiwa ng Pangulo outlet sa May 2, maaari naman anila itong ituloy pagkatapos ng halalan sa May 13.